Magandang araw po sa lahat ng subscriber ni Ride and Roll. Ayan. Roll, ayan. Shoutout ko lang po pala si Sir Marvel Cruz. Yan po yan. Solid supporter yan na subscriber nila Ride and Roll yun. Update ko lang kayo sa mga available puppies namin dito sa aming kennel. Meron tayo ngayon dito yung bagong batch natin ng mga chow chow. Yan. Yan. Meron tayong tatlong female. Ito yung female natin na isa. Ito. Yan. Taba. Female. Tapos meron tayong dalawang cream na female din. Ito, mga solid. Yan. Jumbo Chow Chow, 2 months old. May mga vaccine na rin to, tsaka deworm ha. Yan. Ito, ang asking namin dito is ano na lang, 15,000 po. Yan. Tapos meron pa tayo dito yung male natin, nag-iisa na lang. Sa male natin. Ito yung male natin, ang ganda ng mukha rin. Oh. Bear type na bear type. Ayan. Taba. 15,000 na lang po. Yan. Tapos, meron din tayo dito yung nakasale natin na na husky. Husky na male. Ito yung 3 months old natin. Yan. Male yan. Yan, blue eyes. May vaccine na rin ito, tsaka deworm. Ito, ang asking namin dito, ito 9,000 na lang po sa ating husky. Yan. Meron din tayo dito na female. Yung female natin, 2 months old. Ito, kapal din ang coat to. Female yan, blue eyes. Yan. Ito, ang asking namin dito, 12,000 na lang po sa ating husky. Kung patis po yung kukunin niya, may ano pa po yun, may discount na po. Pwede ko tayong bigyan ng discount. Yan. Tapos meron din tayo dito. Ito pa yung ano natin ha. Isa pang batch din ng mga back-to-back bully. May dalawa tayong female dito na black. Ito yung female natin na isa. Blue eyes din siya. Yan. Devil mask. Kapal ng coat. Ito pa po isang female. Oh, ito yung female natin isa. Yan. Blue eyes din yan. Kapal din ang coat mo. Tapos ito naman yung male natin. Almond eye. Male. Devil mask. Ito, ang asking po namin dito is 12,000 na lang po. Ayan, 12,000 na lang po yung mga asking natin. Meron din tayo dito, nag-isa na lang tayo yung Golden Retriever natin. Yan. Lalaki naman, yung 3 months old natin na Golden Retriever. Yan, nag-iisa na lang to. Ito, ang asking namin dito, 12,000 na lang din po. Golden Retriever natin male. May vaccine na rin po yan.
Tapos, meron din tayo dito small breed. Yan, meron tayo dito mga pug. Yan, may dalawa tayong female na pug. Ito yung 2 months old natin. Yan, correct eye. Snub nose. Yan, liit. So, ito yung isa natin. Ang ganda rin ng kulay. Yan, magkapatid po yan. Parehas female. Correct eye din siya. Ayan. Ito, ang asking namin dito is 11,000 na lang po sa ating pug. Dalawang female ang available natin. Yan po. Sa ngayon po yung mga available puppies namin sa aming kennel. Pwede nyo kami i-message sa aming FB page, RK Pet Shop po, or sa contact number namin na 0915-485-3435. Yun po. Salamat po.
Update lang po tayo sa mga available natin pusa at aso. Pusa at aso. Nahin natin itong aso. May available tayo dito mga guti ng ano. Black and white siya. Back to back fully. Ito yung female natin with PCCI siya. Bigay ko na lang ito ng 12K, negotiable pa. Tapos ito yung male natin na blue eyes. With papers din to. Ito, bigay ko na lang ng 10.5. Yung husky na pure white. Back to back huli din. Male. Isang vaccine, tatlong deworm. Bibigay ko na lang ng ano yan. At 12K. May available pa tayo dito ng Belgian, parehas male. Tataba. Tataba parehas niyan. Bigyan na lang natin ng ano yan, 6.5. Tapos itong female natin. Ayan yung female natin. Bigyan ko na lang ng ano yan, 6.5 din. Ito po yung available natin sa Russell na female. 2 months old. Ganda ng mukha nito. Ito, bigyan na lang natin 21K. Tapos exotic longhair natin. Ito pa rin, napakatibay. Napamahal na sa atin. Bigyan na lang ng 12K. Kapal na ng balahibo lalo. Paisin na mo natin, oh. Ito dating 35K, 30K na lang sa mga naghahanap ng ano, pang-stud ng kitten nila. Bang Ayun lang po yung mga available natin. PM lang po kayo sa bagong Facebook page natin.
Good day po. Update po tayo sa mga available na puppies and kittens natin dito sa Lucho Kennel po. Tapos may mga bully po tayo dito, mga exotic bully. Etong isa ay lilac tri na merle. Siya yung nag-iisang female natin. Tapos meron naman dito dalawang lilac. Ayan, parehas po may mga ABR yan sila. May vaccine, may deworming. And updated naman po. Ito yung lilac tri. Mga running 3 months old. Nag-iisang babae po natin sa batch. Tapos, yung dalawa natin ay mga lilac na. Ayan. Ang tatay nito ay ano po nano. Tapos yung nanay niya micro exo. Ayan, mga exotic bully, may papers, may vaccine. Dito po bigay ko ng 25,000. 2 months pa lang sila, magti-3. Ang ganda nito, ang ganda ng pagka-lilac. Tsaka full tail po ah. 25,000 lang. Ayan po sila. Ito yung nasa gitna yung pinakamaliit sa kanila. Available po tayo schnauzer. Yung schnauzer po natin, parehas silang male, 2 months old, may vaccine, may deworming po. Naka-schnauzer cat na rin po sila. Ano na rin sila, naka-ducktail. Dito bigay ko po ng 14,000. Parehas male. Tayong available na compact chow. Ayan, may available tayo cream. Sa cream natin lalaki, tapos itong red natin babae. Ang ganda nito. Dito sa chow chow natin, ayan, bigay ko po ng 12,000. Compact chow. Tapos meron din tayong available na French Bulldog. Ayan, sa French Bulldog natin, male na lang po ang available. Ang color po ay fawn, fawn merle po. 5 months old, may vaccine, may deworming. Tapos po may available tayo na Golden Retriever. Ayan po, male ang available natin sa Golden. Big bone po, 2 months old. Ito po bigay ko ng 12,000. Golden Retriever na big bone. Male, may vaccine, may deworming po.
Meron tayo dito, nag-iisa na lang sa batch na ano po, husky na white. Ayan, ito po 3 months old, may vaccine, may deworming. At bigay ko na lang ng 9,000, babae po yan ah. Liver nose. Female yan. 9,000 na lang po. 3 months old. Sa Agouti Husky po natin, dito po bigay ko ng 12,000. Lahat po ng available natin ay female, complete vaccine po, running 4 months old. Ang ganda niya, no? Makapal ng balahibo. Huli po. Yan. Babae po, dito po available natin sa Belgian. Puro babae na lang po ang available natin, ah. Ayan. Dito po, bigay ko na lang po ng 6,500. Fawn color, tsaka dark sable po. Ayan, 6,500 na lang po. Tapos may mga corgi tayo dito. Sa corgi natin, 2 months old, running 3. Ito po, lahat sila ay male. Bigay ko na lang ng 15,000. No papers po sila ha. May vaccine, may deworming po. Pili na lang po kayo dyan. Tatlo pong ang available natin. Lahat male. San Persian Exo po yan ah. Yan. Babae po, 5 months old. Ang ganda niya, no? Tuxedo color. Ayan, bigay ko na lang ng 8,000 po. Ito po sa mga ragdoll natin. May male at female tayo sa ragdoll. Ayan po. Dito sa ragdoll po natin, bigay ko ng 18,000. Male or female po. Any gender. 5 months old ragdoll. Ang ganda ng mata nila, oh. Any gender po. Dito naman po sa ano natin, exotic British. Dalawa na lang ang available dito po ah. Ito bigay ko ng 10,000 po. Kahit alin dito sa dalawa. Ayan, ang ganda niya, no? Talagang mga flat face po sila. Ito yung isa. Tsaka malilinis po. Yan, dito po sa ragdoll female natin, bigay ko po ng 18,000. 2 months old po. Meron din po tayong Bengal. Ayan, sa Bengal natin, 15,000 lang po. Male ang available sa Bengal.
Yan. Ito po mga Bengal din natin. Yan, bigay ko na lang po ng 15,000. 3 months old. May dark rosette po tayo. May golden rosette. Ito po sa Siberian cat natin. And 4 months old. Ito po bigay ko ng 17,000. Siberian. May Siberian tayo dito. Ito po. Sa Siberian natin, bigay ko po ng 17,000. Tabby color po. Tapos dito po sa white tabby color na Siberian. Ayan po. Diyan din. Kapatid niya po yung nasa taas kanina. And 17,000 din po. Gustuhan po kayo sa mga available na puppies and kittens natin, pwede niyo po akong i-message sa FB page natin na Lucho Kennel 2.0 o kaya sa mobile number ko na 0909-979-0592. Pwede niyo po rin akong i-reach out through Viber or via WhatsApp po. Yan, nationwide din po yung delivery natin ha. Kahit saan po kayo, pwede natin i-deliver yan. Thank you po!
So yun mga ride and roll, update lang tayo sa price natin ngayon sa mga cats natin guys. Guys, eto, rush na natin to guys. Yung mga import nating mga cats ngayon, ibagsak natin price kasi lilipat na tayo ng cattery. Yan. Update lang tayo. Ito sa mga gusto ng silver shaded na long hair, British long hair. Ito import. Bigay ko na lang to guys ng 17K guys. Ayan, female long hair. 17K na lang yan ha. Unahan na lang kayo. And then Munchkin, male. Ayan, standard Munchkin. 17K na lang din yan guys. Ayan. British long hair na import din. 17K na lang din. And then etong inhit natin na cream guys. Ganda nito. Bigay ko na lang yan ng 22. Nung nakaraan 27 yan. Ngayon 22 na lang guys. 22. And then etong isa natin dito. Yan. Short hair din. Bigay na lang din natin ng 17K guys. British din yan guys. Import female. And then may male tayo dito. Bigay ko na lang to ng 15K guys. Import din to. 15. And then, pakita natin yung mga munchkin pa natin. Then guys, eto sa mga naghahanap dyan ng munchkin guys. Eto oh, puro unano yan guys oh. Pure black na may pagka-pattern siya ng Bengal. Yan. Tatlong babae, isang lalaki. Yan, puro babae itong mga pure black natin. Yung iba may mga pattern ng Bengal eh. Mga munchkin. Yung black and white is male. Ayan. So, eto puro female yan guys. Sa kanila guys, bigay ko na lang ng 17K each. Ayan o.
Ayan. And then guys, sa mga naghahanap ng golden blue na import. Ayan. May male tayo dito guys, golden blue. Ayan oh. Ganda na ito. Ito guys, bigay ko na lang to ng 22K guys. Golden blue. Male. Ayan. Kakakain lang. Medyo madungis mukha.
Ito po yung mga available natin. Update lang po tayo sa mga available nating Shih Tzu. Meron po tayong apat na female. Ito po, Choco Tricolor. Choco po ito, babae. Choco Tricolor. Tapos meron po tayong babae ulit. Cream. Puro brown nose liver line. Ito puro babae po ito. Bigyan na lang natin ng 7K, negotiable pa. 7K na lang po ito, negotiable pa. 4 female po sila, 4 female. Apat na female, oh. Apat na female po. Ang lalakas kumain. May deworm na po, tatlong deworm, isang 5 in 1. Ito po, choco din tricolor, oh. Yan. Tapos may mga pusa rin po tayong available. Ito. Meron po tayong mga Persian. Ito po, big bone. 3 months na po. Yan. Ito, bigay na lang natin sa kanila ng 5.5, negotiable isa. Ito pa po. Yan. 5.5 po. Yan. Tapos meron tayong bicolor. Yan, bicolor. Tapos may available po tayong isang fold. Ito po. May fold po tayo. Ito po fold. Bigay na lang natin to ng 7.5. Fold po ito, fold. Tapos meron tayong mga ito. May available po tayong mga 2 months and a half na gray bicolor. PM na lang po kayo sa may gusto. 2 months na po ito, kumakain na po sila.
Magandang magandang araw, Ride and Roll, at sa lahat ng mga subscriber, kamusta po kayo? Matagal-tagal din po na wala kaming updates, pero ngayon marami po kaming bago, no? Sisimulan ko na po. Po natin sa mga cute na cute at talaga namang napakasisiglang Pomeranian natin na teacup. Tingnan nyo naman ho. Napakaliliit lang yan guys ha. Ayan, tingnan nyo po. Napakaganda ho ng balahibo. Ito po ay male. Bali, ang available po ay Apat na male, isang babae. Ito po ay 12,000. With vaccine and deworm. May card po ito. Pero basta subscriber po, 10,000 na lang. Ito pa po. Iaangat po ni Kuya Alan isa-isa para makita nyo. Napakaganda ho ng mga balahibo na yan. At tingnan nyo naman kung gaano talaga kaliliit. Napakaliit lang yan guys ha. Napakaliit lang po. Yan. Ito po dalawang male. Male din po ito. Yan. Tapos ito pa oh. Ito si Black. Tingnan nyo. <laughs> Parang mga bola talaga oh. <laughs> Bolang, bolang, bola ho. Ayan, tingnan nyo. Ito, ang maganda rito kay Black Tan, blue eyes po ito. Napakaganda ho. Napakaganda ng pagkaano ng mata niya, oh. <laughs> Ang cute ho. Napakaliit lang ho niyan ha. Maliit lang po yan. Ayan, ito pa. Ito namang isa na to. <laughs> Yan, ipakita mo naman yung isa na yan. Ito naman po, 9,000 lang to. Eh kasi siya po ay bear type at saka fox type po. Yan. Semi-bear type po siya. Kasi po, ang nanay niya fox type, ang tatay niya bear type. Ito pong apat na to, puro bear type po ito, ha? Yan, puro bear type po yung apat. Yan, tingnan nyo. Ito po, basta po subscriber, 9,000 na lang. Pakita mo nga uli yung cream mo. Meron din po itong lalaki to. Merong deworm, may bakuna, may card din po ito. Yan, sa mga naghahanap naman po ng female na teacup na Pomeranian, maliit lang yan guys ha.
White.
White, pure white. 3 months mahigit na po ito. Ang benta ko mo nito 12. Basta subscriber, 10,000 na lang po. Ito po ay mayroong vaccine at saka deworm. May card po ito. Naghahanap naman po ng male na Pomeranian na budget meal. Yan, pure white po yan. Guys, nag-shedding lang yan ha. Ang halaga niyan ay 9,000. Pero basta subscriber, 7,000 na lang. Yan po ay 6 months na. Yan. 6 months male with vaccine po and deworm. May card din po ito, no? Tapos ito naman po, Siberian Husky po ito. Yan, yung naghahanap dyan ng Siberian, pero mababa yung budget. Swak na swak po ito. Ito po ay female, 2 months and a half.
Male.
Ay, male po pala, sorry po. Male with vaccine and deworm, 5,000 na lang po. Yan, 5K na lang po yan, 5K. Sa mga naghahanap naman po ng budget meal, pero magagandang Shih Tzu, no? Ito, tingnan nyo to guys. Taas mo nga, Kuya Alan, isa-isa. Yan po, oh, talagang napakagaganda po nito. Bali, ang available po, ano yan, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Tingnan mo nga kung ilan, ano ang babae, kung may babae.
Bali, puro lalaki po pala ito lahat. Angat po na lang isa-isa, Kuya Alan. Ito po ay 3 months old. 5 lalaki po ang available. Yan, inaangat ni Kuya Alan isa-isa. Ay, ito po pala babae ito, babae. Yan, babae po to. 3 months old with vaccine and deworm. Ang halaga po niyan ay 5,500. Pero basta subscriber po kayo, 4,500 na lang po. 4,500. Ayan, tingnan nyo po. Oh, napakagaganda po niyan. Oh. 4,500 po basta subscriber. Ayun pang isa. Yan, sa naghahanap naman po ng budget meal na Labrador. Ito po ay female. 2 months old, 5,000 na lang po yan. 5,000 po. Meron din po tayong mga golden retriever. Ito po ay parehong babae. Ito po ay ilang, anong edad?
5 weeks.
5 weeks old. Kita nyo naman, ang lalaki ha. 5 weeks old pa lang yan. Yan, meron po itong vaccine. Meron ding deworm. Ang benta ko po nito ay 12, pero basta subscriber kayo, 9,000 na lang po. Tapos, ito naman po yung lalaki. Yan, ito po lalaki. Bali yung nauna, dalawang babae po. Hahanap naman po ng budget meal. Ito po ay Chow Pits, guys. Spotted po yung dila. At 2 months old. Ito po ay male, female, at saka male. Pares po ito. Pero ang isa po, basta po subscriber, 4,000 na lang po. Basta po subscriber, 4,000 po yan. Meron po din po yung vaccine and deworm. May card po yan. Ito pa po, no? Yung naghahanap dyan ng ano, crossbreed ng husky, ang breed po nito ay Shih Tzu Poodle na nababaan po ng husky. Ito po, ang halaga po nito 4,500. Basta po subscriber, 3,500 na lang. Kita nyo naman, napakamura. Legit na legit po talaga yan. Ito po ay parehong lalaki. Ang edad po nito ay 2 months and half. Yan po. Ay Chow Spitz. Ano yan, babae, lalaki? Ito po ay lalaki. 2 months and half. Ito po ay 3,500 pero basta subscriber, 2,500 na lang po. 2,500 na lang po basta subscriber. Meron din po yung vaccine and deworm. May card din po yan. Eto guys, meron din tayo dito Shar Pei. Yan, pakita mo nga kuya, tagilid mo. Ito po ay babae at lalaki din. Ito po ay 3,500 pero basta subscriber, 2,500 na lang po. Ito po ay parehong babae. Ay hindi po, male and female. Yan, 2,500 na lang po yan. Ay, sa mga naghahanap naman ng Dachshund, yan, chocolate dapple. Pakita mo nga yung print ng katawan, yan. Chocolate dapple yan. Mini lang yan guys ha, maliit lang yan. Ang benta ko po nito talaga ay 7,500.
Pero basta po subscriber kayo, ayan, may pawagay pa siya ng buntot ha. Basta po subscriber kayo, 5,000 na lang po yan. Yan po ay, ano ba yan, babae, lalaki? Lalaki po. Kahanap naman na talaga namang, talagang budget na budget meal na. Ito po ay mixed breed ng Labrador at Husky. Ang benta po namin ito ay 2,500. Pero basta subscriber po kayo, 1,500 na lang. 2 months old male. Meron din po itong vaccine and deworm. May card din po ito. At yan lang po ang mga available namin ngayon kay Nala's Paws. Kapag may nagustuhan kayo, magmensahe lang po kayo sa aking FB page, Nala's Paws. Nais ko pong magpasalamat kay Paring Ride, no? Ride and Roll. Kay Ma'am Ann, sa laging pagbibigay ng pagkakataong mapasama kami sa kanilang vlog. Salamat, salamat, salamat po. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber. Sana po patuloy niyong suportahan si Ride and Roll hanggang sa susunod na upload po. Salamat po!
Good morning po. Ito po, update po tayo sa bully natin. Ayan po, puro natin. Ayan po, puro lilac po yan. Ayan. Dito muna po tayo. Ito po, ang details nito, ang nanay micro, ang tatay nano. Ayan. Ito, out ko lang ng 30K negotiable. Male. Ayan. Ang papers nito to process ha. Ayan, full tail. Lalaki. Ang laki ng ulo. Ayan. Napakaliit, going 3 months old. Saka, ito, kapatid niya. Ayan. Ayan. Short tail naman to. Ito, out ko lang din ng 30K negotiable. Saka, ito po, female. 4 months old. Ang papers nito on hand na. Ayan. Ito, out ko lang ng 27K negotiable. Full tail. Ayan. Ayan. Female to. Ayan. Ang nanay nito, micro. Ang tatay, micro din. Back to back micro exotic magulang. Saka ito, kapatid niya. Ayan. Same details lang din. Full tail din. Ayan. Ito, out ko lang ng 25K negotiable.
Yan po sila. Puro lilac po yan lahat. Female po yung dalawa doon sa ano, nakakulong. Yun lang po. Thank you po.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.